Limang imposibleng bagay na posible sa ibang planeta. Kamusta mga kaibigan? Welcome sa Noel Polo TV. Alam mo ba na mayroong ilang mga bagay na hindi posible sa ating planeta? At malamang siguro iniisip mo na kapag posible dito sa Earth, ay posible din sa lahat ng dako ng universe. Subalit hindi iyon ang kaso. At ang universe ay far stranger kaysa sa sino man sa atin ay maaaring aktwal na naniniwala. Ano nga ba ang ilang mga imposibleng bagay na posible sa ibang planeta? Yan ang bibigyan namin ng kasagutan. Bago tayo magsimula kapatid, huwag mo sanang kalimutan i-hit ang like at subscribe button. Kalembangin ang kampana, nang sa ganon, lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Kaya, simulan na natin. Sa unang bira, simulan natin sa anino. Ang iyong anino sa Earth ay palaging nag-iisa at nakasanayan mo na itong makita sa ganitong paraan habang sumusunod ito sa araw. Nasanay ka na rin na makita ang iba na mayroon lamang isang anino. Subalit hindi ito isang universal thing na mararanasan mo sa ibang lugar. Mayroon kang isang anino dahil ang ating pangunahing pinagmumulan ng liwanag sa Earth ay ang ating araw. Subalit ano nga ba ang mangyayari kung mayroong dalawang araw? Ang isang planeta na umiikot sa dalawang bituin ay magiging kamukha ng isang Tatooine mula sa Star Wars, na kung saan may dalawang makikinang na paglubog ng araw bawat araw at dalawang anino sa halip na isa sa bawat tao. Ito rin ay dating itinuturing na science fiction lamang, hanggang sa natuklasan ng mga eksperto ang planetang Kepler-16b na kung saan isang lugar na umiikot sa dalawang magkaibang bituin. Kung bigla kang magte-teleport sa ibabaw ng planeta na ito, malamang makikitil ka sa matinding temperatura at kawalan ng hangin para makahinga. Subalit imagine mo na lang na na-teleport ka gamit ang isang suit na makakatulong sa'yo para mabuhay. Mararanasan mo ang pagkakaroon ng dalawang anino. Isang kaibigan para sa iyong laging malungkot na anino na iyong nararanasan sa Earth. Ang ating susunod naman ay talagang lubhang kakaibang lugar at ito ay isang planeta na malamang naganap na natatakpan ng tubig. Isang ocean planet na pinangalan ng GJ1214b. Ang planeta na ito ay ilang beses na mas malaki kaysa sa Earth, na kung saan ang Pacific Ocean sa ating mundo ay tila isang paddle lamang kung ito ay ihahambing. Kahit na ang Earth ay sinasakop ng 70% ng tubig, ang tubig na ito ay binubuo lamang ng 0.0005% ng kabuuang mass ng Earth. Sa GJ1214b gayunpaman, ang tubig dito ay maaaring umabot ng hanggang 10% ng kabuuang mass ng planeta, na kung saan nangangahulugan na ang planeta na ito ay binabalutan ng karagatan na may lalim na daan-daang kilometro. Ang ating sariling karagatan ay bababa lamang ng 11 kilometro at mayroon na tayong mga nakakatakot na halimaw na tulad ito at ito at malalaking balyena na tulad ito. Kaya naman ang imagination ng isang tao ay maaaring tumakbo ng lubusan sa kung ano ang kamangha-manghang halimaw ang maaaring umiral sa isang karagatan na higit sa 10 beses na mas malalim kaysa sa atin.
Sino nga ba ang maaaring makaalam kung ano ang maaaring nakatago doon kung sakaling lumapag ang iyong sinasakyan? Subalit ang alam lang natin sa pinakamalalim na napakalaking karagatan, daang-daang kilometro beneath the surface. Ang pressure ay magiging napakatindi na kung saan ang tubig sa ilalim ay magiging isang exotic form of ice na kilala bilang Ice 7. Ang yelo na ito ay hindi magiging katulad ng yelo na alam mo sa Earth. Hindi ito magiging malamig sa lahat, subalit mananatili ito sa isang solidong anyo. Hindi ito natural na nangyayari sa Earth, subalit gayon din ang susunod nating kakaibang halimbawa. Ang lagay ng panahon sa ating mundo ay madalas na marahas at hindi mahuhulaan. Subalit ito ay napakaamo kumpara sa ibang lugar sa universe. Isang halimbawa na dito ang Cohort 7b na kung saan sa halip na umuulan ng tubig, umuulan dito ng bato. At oo, ito ay dahil ang kalahati ng planeta ay napakainit na kung saan ito ay maaaring umabot sa halos 2,600 degrees Celsius, habang ang kalahati naman ay mas malamig na may temperatura lamang na 177 degrees Celsius. Ang temperatura sa mainit na bahagi ay sapat na upang i-vaporize ang mga bato. At kung paano ang tubig ay nag-evaporate at nagko-condense sa mga ulap sa Earth, gayon din ang mga bato ay magko-condense sa mga rock clouds sa planeta na ito. Ang mga kakaibang ulap na ito ay magpapaulan ng likidong bato o magma pabalik sa surface. Subalit dahil sa mas malamig ang kapaligiran, mas malayo ito at mas mababa ang temperatura sa malamig na bahagi. Ang magma rin ay madalas na tumitigas at nagiging bato bago ito tumama sa lupa. Ang planetang ito ay tila ang pinakamalapit na lugar sa impyerno na maaaring makuha ng isang lugar sa universe. Subalit ang isa pang planetang ito ay marahil ay may mas kakaibang panahon. Ang planeta naman na ito na kilala bilang HD 189773b ay matatagpuan 63 light years ang layo mula sa atin. Ito ay medyo mas malaki kaysa sa Jupiter at napakaganda ng itsura mula sa kalawakan. Subalit ang kagandahang iyon ay nagtatago ng isang nakakatakot na sekreto. Ganito ang itsura nito dahil ang kapaligiran ng planeta ay pangunahing binubuo ng mga silicate particles. Ang mga hangin sa planeta na ito ay maaaring sumigaw sa 5,400 miles per hour, na kung saan ito ay katumbas ng 2 km per second o 7 times the speed of sound. Ang temperatura dito ay maaaring umabot ng hanggang halos 930 degrees Celsius. Subalit ang pinaka nakakatakot sa lahat ay malamang ay ang planetang umuulan ng salamin patagilid. Sa napakalakas itong hangin na aabot ng 2 km bawat segundo, ito ay napakabilis at nakakatakot, na kung saan kapag ang bagyong ito ay nangyari sa Earth, ito ay maglalakbay sa buong planeta sa loob lamang ng halos 5 oras at 35 minuto at mag-iiwan ito ng isang gutay-gutay na trail ng salamin. Subalit kahit na ang bagyong ito ay pale kung ihahambing sa pinakamalakas na hangin na kilala ngayon sa ating universe, ang hangin sa planetang HD 189733b.
Ito ay isang gas planet na ang one sideways ay nakaharap sa bituin nito, na kung saan ang temperatura ay maaaring umabot sa isang nakakapasong 966 degrees Celsius. Subalit ang temperatura sa madilim na bahagi ay mainit pa rin at ito ay aabot ng halos 688 degrees Celsius. Kaya naman paano nananatiling mainit pa rin ang madilim na bahagi? Ang sagot dito ay napakasamang mabilis na hangin, na kung saan naaabot hanggang halos 22,000 miles per hour o katumbas ng 10 km bawat segundo o halos 29 times the speed of sound. At bilang halimbawa, ang pinakamabilis na naitalang hangin sa Earth ay nangyari sa panahon ng buhawi sa Oklahoma noong 1999. At ito ay umabot sa 301 miles per hour o 73 times sa mas mababa kaysa sa isang nightmare storm sa planeta na ito, na kung saan nangyayari sa ngayon habang pinapanood mo ang video na ito. Subalit marahil ang pinakakawili-wili sa lahat ay ang isang lugar na mas malapit sa ating planeta. At sa partikular, ang lugar na ito ay tinatawag na Titan, isang buwan sa Saturn. Meron itong napakakapal na atmosphere na hindi pa namin alam kung ano ang itsura sa ibabaw nito hanggang noong 2005 na kung na-curious ka, ganito ang itsura. Subalit ang Titan ay talagang isang napakakakaibang lugar. Mayroong itong atmosphere, mga ilog at lawa, at umuulan pa nga tulad ng sa Earth. Subalit ang temperatura dito ay tagos sa buto at ito ay aabot sa halos negative 179 degrees Celsius na kung saan sa sobrang lamig ang tubig dito ay kasing tigas ng mga bato at ang chemical methane ay umiiral sa isang likidong estado. Ang mga ulap, ilog at lawa sa buwan na ito ay ganap na methane na siyang pangunahing bahagi ng natural gas. 20% lang din ng ibabaw ng Titan ang nalaman. Subalit tinatayang sa rehiyon lamang na ito, mayroong daang-daang beses na mas natural gas at oil kaysa sa matatagpuan sa ating buong planeta. At talagang napakaraming gas sa Titan na kung saan literal na umuulan dito. Ito rin ay pangarap ng isang oil tycoon. At marahil ang pinakamahusay na paraan upang hikayatin ang mga space travels upang ipaalam sa ilang bansa ang tungkol sa Titan. Pero ang mas kakaiba, maaari kang aktwal na lumipad sa Titan. Ang atmosphere dito ay sapat na makapal at ang gravity ay sapat na mahina, na kung saan kung ikakabit mo ang isang pares ng pakpak sa iyong mga braso at tumakbo ka at tumalon, maaari kang mag-flap sa paligid ng buwan na tulad ng isang ibon. At syempre kakailanganin mo din ng suit para protektahan ang iyong sarili. Subalit gayon pa man, maaari kang lumipad tulad ng sa iyong pangarap at makamit ang isang bagay na imposible dito sa Earth. Ngayon, ikaw, may alam ka pa bang mga bagay na imposible dito sa Earth at posible sa ibang planeta? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.